Mga nakakatawang pagnanakaw na nahuli ng kamera. Instant karma ang nangyari sa magnanakaw na ito matapos niyang kunin ang bag sa loob ng isang kotse. At siguro first time nitong mang-hold up, kaya ito ang nangyari. At minalas naman ang isang to sa kanyang target na bahay dahil sakit lang ng katawan ng kanyang napala. Inabutan naman ng umaga ang isang to matapos maipit ang kanyang isang paa sa sliding door ng ninakawan nilang tindahan. At dito naman, dahil sa sobrang asintado, tinamaan pati ang ulo ng kasama. Di naman inakala ng isang mukong na to na ganun pala katibay ang salamin ng kotse. Kaya sa halip na may pakinabang na bagay ang kanyang makuha, bukol ang kanyang natamo. Sinubukan namang kunin ng babaeng ito ang isang package sa labas ng isang bahay. Ngunit ito ang nangyari. Nakakabilib naman ang pinakitang tapang nitong si Lula dahil pinigilan lang naman niya ang lalaking nasa video na kunin ang bike na di kanya. Nakipagtalo ito hanggang sa sumuko na lang ang lalaki.